Ang tawag sa salaysay ng Ebanghelyo natin ngayon ay tungkol sa sandwich technique. May dalawang kwento na magkasama. Buo sana ang tinapay, pero nahati dahil isiningit ang palaman. Buo sana ang kwento tungkol kay Jairo na may anak na nag-aagaw buhay. Naputol sandali ang kwento dahil isiningit ang tungkol sa babaeng 12 taon nang dinudugo. Una, may isang diwa ang dalawang kwento. Kapwa tinutukoy sa pananampalataya. Kapwa nananalig sina Jairo at ang babaeng dinudugo. Himala ang naging bunga ng pananampalataya. Ibinangon ni Jesus ang anak ni Jairo, bagamat sa tingin ng lahat ay patay na ito. Tumigil ang pagdurugo ng babae matapos humipo sa damit ni Jesus. Nagbunga ang malalim na pananampalataya. Ikalawa, naging huling baraha ng babaeng dinurugo si Jesus. Maraming manggagamot ang tumingin sa kanya, ngunit hindi siya gumaling. Bakit kailangan maging huling baraha si Jesus? Sana siya ang unang nilapitan. Siya ang pinakamahusay na manggagamot. Sa kanya ay daranas ng kagalingan lahat ng karamdaman. Magandang araw po sa inyo, mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Marcos. Ito ay tungkol sa ang anak ni Jairo at ang babaeng dinudugo. Si Jesus ay sumakay sa bangka at bumalik sa kabilang ibayo. Nasa baybayin pa lamang siya ng lawa ay dinumog na siya ng napakaraming tao. Naroon din ang isang tagapamahala ng sinagoga na ang pangalan ay Jairo. Pagkakita kay Jesus, siya ay lumuhod sa paanan nito at nagmakaawa. "Nag-aagaw buhay po ang anak kong dalagita. Maawa po kayo. Sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya ay gumaling, mabuhay." Sumama naman si Jesus, ngunit sumunod din sa kanya ang napakaraming tao, kaya halos maipit na siya.
Kasama rin doon ang isang babaeng 12 taon nang dinudugo. Hirap na hirap na siya sa sakit na iyon, at marami ng doktor ang sumuri sa kanya. Naubos na ang kanyang ari-arian sa pagpapagamot, ngunit hindi pa rin siya gumagaling. Sa halip, lalo pang lumala ang kanyang karamdaman. Nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus at nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo ang damit nito. Sapagkat iniisip niya, mahipo lamang ang kanyang damit, gagaling na ako. Agad niya tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman agad ni Jesus na may kapangyarihan lumabas sa kanya. Kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, Sino ang humipo sa aking damit?" Sumagot ang kanyang mga alagad, "Nakikita po ninyo napakaraming nagsisiksikan sa paligid ninyo. Bakit pa ninyo tinatanong kung sino ang humipo sa damit ninyo?" Subalit lumingon-lingon si Jesus upang tingnan kung sino ang humipo sa damit niya. Palibhasa alam ng babae ang nangyari. Siya'y nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Subalit sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na." Habang nagsasalita pa si Jesus, may ilang taong dumating mula sa bahay ni Jairo. "Patay na po ang inyong anak. Huwag na po ninyong abalahin ang guro," sabi nila. Ngunit nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya kay Jairo, "Huwag kang matakot, manampalataya ka lamang." At hindi pinayagan ni Jesus na sumama sa kanya ang mga tao maliban kina Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ni Jairo, nakita ni Jesus na nagkakagulo ang mga tao, may mga nag-iiyakan at nananagoy. Pagkatapos niya ay kanyang sinabi, "Bakit kayo nagkakagulo at nag-iiyakan? Hindi patay ang bata. Siya ay natutulog lamang." Dahil sa sinabi niya, pinagtawanan siya ng mga tao. Subalit pinalabas niya ang lahat maliban sa tatlong alagad at sa mga magulang ng bata. At pumasok sila sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabi, "Talita koum," Ang ibig sabihin, "Ining, bumangon ka." Noon di bumangon ang bata at lumakad, at labis na namangha ang lahat. Ang batang ito ay 12 taong gulang na. Mahigpit na ipinagbibilin ni Jesus na huwag nilang sabihin kanino man ang nangyari. Pagkatapos inutos niyang bigyan ng makakain ang bata. Ang Salita ng Diyos.